And guys, another repair. So ito yung unit. Ayan, mga so pandemic days din to, mga 2021. So 4 years na tong unit na to nung nabili rito. Hindi pa to na may maintenance eh. Ang kapal ng alikabok. So ayan, ang problema kasi A6 pa to eh. Ayan, naglalag mouse. Medyo late and delay. Medyo late siya. Delay. Nag-ano yung mouse eh. Nagde-delay. Naglalag talaga, naghahang. Check muna natin.
Maintenance yata.
Ayun, nalaglag <laughs> yung alikabok. Ayan guys, kapag naka-encounter kayo ng ganyan, naglalag, ang pinaka unang dapat nyong gawin ay mag-backup na kayo ng importanteng mga files ninyo. Backup nyo na para sigurado, para pag nagkaroon siya ng problema sa software, nag-corrupt, may backup kayo. And then, kung kaya nyo mag-format, i-format nyo muna. So, more or less, software muna tayo. Huwag muna tayong mag-troubleshoot sa hardware. Bagal mag-response. So, dito na tayo magpo-format. Nagpaalam tayo kay ma'am kasi wala naman daw talagang importanteng mga files dyan. So, pwede naman daw i-format. Pansin ko lang kasi parang yung CPU usage laging 100%. Hindi na bumababa. Talaga naka-fix. Ayan. May mali dyan. So, try muna natin mag-troubleshoot sa OS. So, ayan guys. Pinormat na natin. Ayan. Tingnan natin kung magbabago performance after format. Guys, no, na-format na natin. So, nagbago yung kanyang performance. So, na-format natin. Hindi na siya naglalag kagaya niyan. Ayan na. Okay na yung mouse niya. Hindi na delay. Tapos, yung CPU usage bumaba. 16. Ayan. Kanina, laging 100 yan. Naka-fix sa 100. Hindi siya normal. Merong certain apps dyan na nagbibigay ng mabigat na load sa PC mo. It's either na virus yun or malware. Tingnan mo, nung na-format natin, bumaba. Ayan. CPU usage niya. So, na-fix na natin yung problema. Yan, nakapag-open na. Kaya na sobrang hirap eh. Problem solved na yung unit ng customer natin, guys. So, babalik ito sa customer natin ngayon. So, okay na yung unit niya.